Hello guys, good evening once again. So ito, maiba tayo ng ating pag-uusapan ngayon or ating sasawsawan. Kasi alam nyo guys, sabi tulad yan ang sinabi ko, lahat ng angels ay sinusuportahan ko. Pero syempre maka-joy ako. Kasi di ba normal naman yun. So mahal natin silang lahat. Pero may isa talaga tayong na ano, yung parang napupusuan. Kasi parang nakita natin sa isang tao na yun yung yung mga bagay na gusto natin, di ba? So, normal yun. Pero hindi ibig sabihin pag isa yung tinututukan natin is hindi na natin gusto yung iba. So, tulad nga ng sinabi ko, lahat ng angels, batch one, batch two, sinusuportahan ko talaga yan. Lahat. Lahat ng ano, lahat ng mga upload ng Kalingap is sinusuportahan ko talaga yan. Kasi tulad yan ng sinabi ko, hindi lang love team ang sinusuportahan natin dito, kundi ang adhikain ng Kalingap. So ito na nga guys, no. Ang pag-usapan naman natin ngayon is si Rose Ann. Si Rose Ann is isa din talaga yan sa naano ko din sa sa napupuna ko na nagugustuhan ko din talaga. So nagugustuhan ko din yung personality ni ano ni Rose Ann, no. Pero pero wala ngang ano, wala ngang si Rose Ann kasi ang ano ang ang parang hindi gaanong naha-highlights, no? Kasi nga hindi kagaya sa ano, hindi kagaya sa Danjo, hindi kagaya sa kay Beyonce, no, kay kay Jomcar, no? Yung Cedrose kasi is parang ano lang, hindi gaanong maingay. So simple lang sila, no? Pero hindi ibig sabihin na na ano na sila, andoon din talaga na sinusuportahan natin, no? So guys, grabe. Alam niyo si Rose Ann, nung, nung napanood ko yan, siyempre sa, sa una, ano pa lang talaga sila, mga napakasimple pa rin nilang dalagita, no? Yung talagang mga mahihiyain pa. Siyempre, hindi, wala pa silang ex- exposure. Hindi pa na-expose yung mga personalidad nila, yung ganun, no? So, mga limitado pa yung mga galawan, lahat. So, dahil nga mga wala pa, wala pa talagang nababago sa mga personalidad nila. So, ngayon, 'di ba, nung karoon sila ng mga love team, so parang umano, parang bigla silang naging ano, yung parang nag-iba, nag-iba na yung mga personalidad nila. So, bawat isa nakikilala na natin yung mga personalidad nila, yung mga galawan nila, pagkatao nila, no?
So, nung nagkaroon na sila ng love team, although gustong-gusto ko din yung Cedrose, gusto ko din si Ced para kay Rose Ann. At saka si Rose Ann para sa akin kasi kung kung i-aano ko kasi si Rose Ann, para sa akin parang taklisa siya eh, yung taklisa siyang babae, no? Ma- nahihiya din siya pero hindi yung talagang mahiyain tsaka maano madaldal. Eh si Ced, di ba tahimik? Kaya nga maganda yung ano ng dalawa kasi may madaldal, may tahimik. So, maganda yung match ng dalawa. So, ito na nga. So, habang tumatagal, tumatagal, di ba lumalabas yung pagkamadaldal niya, yung kalog. Di ba parang kalog siyang babae, no? So, lumalabas lalo yung kakalugan niya. Siyempre, parang na-expose na siya, yung parang, parang alam na niya dalhin yung sarili niya. Tsaka, siyempre, parang nagkakaroon na sila ng confident, no? Confident na sila sa sarili nila kasi nga, siyempre, nasusupply na yung mga kailangan nila, no? So, alam mo, malaking tulong kasi yun eh sa pag-develop ng personalidad. Yung na ipoprovide mo yung pangangailangan mo, no? Physically, ganun. Tapos, siyempre, nasusuportahan natin sila. Kaya talaga yung, yung emotion nila nabibuild, nade-develop yung, ano, yung personalidad nila, no? So, ngayon, nagiging okay na sila. Talagang may confident na sila, no? Sa sarili nila. Noong, ano, noong mga mid of ano na yun, parang feeling ko, si, akala ko talaga ha, hindi ko naman hinuhusgahan si Rose Ann. Pero yun lang talaga sa pakiramdam ko na akala ko talaga in love siya kay ano, kay Ced, hindi lang sa doon sa love team, hindi lang doon sa pinapakita. Akala ko talaga sa totoong ano, sa totoong nararamdaman, talagang may gusto na siya, na yung tipo na kapag niligawan ni Ced, hindi ano, walang explanation, yung pwedeng maging okay na anytime, yung parang pwede tanggapin. So doon sa photoshoot na yun, doon sa one year anniversary, actually hindi ko naman yun, wala talaga akong idea na mayroon akong mapapanood na ganun kasi, di ba, nung mga dati naman ina-announce o magkakaroon ng photoshoot. Ewan ko lang ha kung kung na-announce yun ni Kalingap ni Kalingap Rab sa live, mga live niya, or hindi ako naging aware. Kaya syempre, pag may upload, manonood tayo. So nagulat nga ako nung napanood ko yung may ganun na photoshoot si, si Rose Ann. Uy, grabe, ang ganda rin ni Rose Ann magdala nung damit niya, 'di ba? So bagay na bagay sa kanya yung suot niya, parang Cinderella, no? So si Rose Ann kasi is payat. <clears throat> Payat, payatot talaga. Hindi naman yung payatot, yung payat talaga siya, no? Hindi siya tabain. Si Joy naman kasi, sa akin kasi, may, may ano si Joy, si Joy, kumbaga para sa akin, perfect body siya kasi may laman. May laman si Joy, tsaka talagang may, may curve. Pero hindi ko sinasabi na si Rose Ann walang ganun. So, kanya-kanya nga sila mga personalidad. So, hindi natin pwede pagkumpa-kumparahin kasi may kanya-kanya sila katauhan, may kanya-kanya sila pangangatawan, magdala ng damit, iba-iba. Kaya dapat kanya-kanya natin tanggapin kung ano yung mayroon sila. So, yun na nga guys. Nagulat talaga ako doon sa ano, sa doon sa pinagtapat ni Ced. So, di ko alam ha kung ano lang yun or ano ang tawag nito, front lang nila yun na pananalita, doon lang yun sa love team, or may katotohanan. May katotohanan yung ano, yung, yung pagtanong doon ni Ced. Nako guys, alam nyo nung ano, nung <laughs> syempre, ang akala ko talaga, ang akala ko talaga kung ano yung nakikita, kaya minsan mahirap talaga humusga, no? Dahil ang akala ko talaga kung ano yung nakikita kong kalugan ni, ni, ni Rose Ann is gano'n na yun. Tsaka kung paano ko siya nakikita, kung paano niya pinapakita kay Ced, yung, yung parang pagkagusto niya, akala ko yun na yung mangyayari sa totoo. Kasi akala ko nga, siya yung unang magkakaroon ng syuta eh. Sila yung, na parang, parang feeling ko talaga, ano, gustong-gusto niya si Ced na pag niligawan siya, hindi magtatanggi, no? Walang sasabihin, walang explanation, okay tayo na, no? Beside, suportang suporta yung nanay niya. Kaya nakakatuwa itong mga motherhood na to, ng mga nanay nito, mga angels na to, na talaga naman yung mga nanay nila butong-buto dun sa mga partner nila. So, di ba, parang hindi na nila puproblemahin yun, hindi na nila kailangan magtago kasi yung mga nanay na mismo ang nagpupush sa kanila na okay, go, di ba? Yung parang pinapayagan na sila, wala nang dapat kailangan, katakutan, no? So, buti na lang talaga itong mga angels natin, talagang marunong din magpahalaga sa opportunity na dumating sa buhay nila ngayon. Tama nga naman, di ba? Yung pagkakaroon ng relasyon, nandyan lang. Kung makakapag-antay naman, di ba, edi mas maganda. At nakakatuwa nga sila kasi although may, may kalayaan na na binigay sa kanila, kumbaga may basbas na, di ba? Lahat naman ng mga parents is gustong-gusto naman yung mga boys para doon sa kanilang mga angels, no? So ito na nga lang mga angels natin na kahit mga nasa ganyang edad na, marunong pa rin mag-control. Alam pa rin nila kung alin ang dapat nila i-priority. So, ito kasi si ano, si Joy tsaka si, si ano, si, si Rose Ann, parang may similarity yung kwento ng buhay nila, di ba? So, parehas single parent, parehas yung buhay na pinagdaanan na mahirap. Si ano, si Joy, ang kaibahan nga lang ni Joy, ang mama niya, marami sila na magkakapatid. Si Rose Ann naman, although nag-iisa, ang mama naman niya is gano'n naman ang kalagayan, di ba? So, talagang makikita natin na yung hirap talaga ng sitwasyon nila, no?
So kaya parang parang parehas ko sila na ano na nagugustuhan kasi yung status ng buhay nila wala talagang pinagkaiba, no? So nung mga panahon na yung pag naalala ko, ang natatandaan ko kay Rose Ann yung pagtitinda ng walis. Yung parang nakakaiyak isipin kasi kung ikaw bilang teenager, syempre yung mga pinapangarap mo, maranasan mo yung nararanasan ng iba. Syempre ikaw magkakaroon ka talaga ng ano, ng mababa talagang pagtingin mo sa sarili mo kasi hindi ka makapantay dun sa iba, no? Parang hindi mo ma-level up yung sarili mo dun sa mga iba na kagaya mo ang edad. So, ganun yun, ganun yung ano, yung nararamdaman ko. Kasi ako talaga, nararamdaman ko yung nararamdaman nila kasi dumaan ako sa ganyang buhay. Hindi talaga nagkakalayo ang naranasan ko sa buhay ng mga teenage, nung teenage life ko. Yung buhay nila, napagdaanan ko yan. Kaya kung may isa man makakaintindi sa kanila, ako yun. Kasi nga sabi nga, ang makakaintindi lang sa sitwasyon na ganyan, kung ikaw mismo dumaan ka sa ganyan, alam mo yung totoong nararamdaman nila. So dahil dumaan nga ako sa ganyang buhay, alam na alam ko yung pakiramdam ng ganyang buhay. Yung paghahangad mo, yung makakita ka ng mga kaedad mo, tapos sila ganun ang buhay nila, tapos ikaw ganyan, no? So kaya talaga naman yung, yung personalidad mo, masyado talagang mababa yung tingin mo sa sarili mo, no? So, yun. So, ito na nga, nabago yung buhay nila, di ba? Dahil nga sa Kalingap. So, pag-usapan na natin ulit yung pag-propose ni, ano, ni, ni Ced, yung pagsabi na kung pwede siya ligawan sa totoong buhay na, di ba? Kasi ma- ang mga pinapakita lang nila ngayon yung mga love team lang, di ba? Yung mga kathang ano lang nila yan, <laughs> yung sumasabay lang talaga sa ano ng kwento, no? So, alam niyo naman tayo, eh, mabilis tayo maano, uh, makontento sa naano natin, nagiging masaya na tayo. So, sabi ko nga, mas masarap pa rin talaga yung matut-, kat, uh, tayo nito yung totohanan na. Mas doble yung kilig na mararamdaman natin doon. So, nagulat ako, guys. <laughs> Nagulat talaga ako doon sa sagot niya, doon sa explanation niya, which is tama. Agree ako doon, gusto ko yun. Pero ang ibig kong sabihin, hindi yun ang, ang ina-expect ko na magiging sagot niya. Ang akala ko nga, yung parang matutuwa siya, natatalon-talon pa siya na, ha? Talaga, sige, sige tayo na. Yung parang ganun ang inaasahan ko na maririnig ko sa kanya, pero kabaligtaran. Kasi nga, hindi ko naman siya hinusgahan. Di naman sa pagiging judgmental. Kahit naman ganun ang mangyari na, di ba, nagsabi doon si Ced, tapos sinabi ni Rose Ann, okay. Wala naman sa akin yun, mas matutuwa pa ako doon.
Kasi sabi ko eh, nasa tamang edad na sila, di ba? So, pwede na talaga. Kaso nga lang, hindi ko inasahan na ganun yung maririnig ko sa kanya na paliwanag niya kung bakit ayaw pa niya. So, nakakatuwa kasi bilang nanay, siyempre ako, nanay na rin ako. Siyempre ang anak ko, pinapangarap ko sa anak ko na hindi agad mag-asawa, hindi agad magsyuta, makapagtapos muna. O siyempre tayo mga nanay, ganun ang gusto natin sa mga anak natin, di ba? Pero kung sila nga naman magdidesisyon, wala tayong magagawa. Pero nakakatuwa itong mga angels na to kasi alam nila i-priority or pahalagahan yung opportunity na dumating sa buhay nila ngayon. So alam nila kung ano yung dapat nila unahin. Kasi tama nga naman, lalo si Rose Ann, nag-iisa siya at ang nanay niya walang katuwang. So siguro maganda rin naman talaga na iparamdam muna sa nanay niya yung ginawa bago siya pumasok sa bagay na yan. Tsaka okay, sabihin na natin na hindi na niya poproblemahin yung bahay kasi may bahay na sila, di ba? Pero siyempre iba pa rin yung, yung nakapagtapos ka tapos magtatrabaho ka na mabibigyan mo yung nanay mo galing dun sa pinagpaguran mo. So maganda yun, maganda yung ano ni, ni Rose Ann, maganda yung laman ng isip niya, maganda yung pangarap niya. So may pangarap din siya para sa nanay niya, no? So sabi ko nga, ang nanay niya, alam naman niya na nakasuporta sa kanya. Tanggap naman si Ced, pero tingnan mo, 'di ba? Ang katwiran niya, yung boyfriend is andyan lang. Tama nga naman. At kung sila nga naman talaga, ano man ang mangyari, minsan nga, kung talagang kayo ang itinakda, nagkalayo na kayo or minsan ang iba nagkapamilya niya, may paraan pa rin doon kasi kayo talagang tinadhana, di ba? Kaya kung tutusin, hindi naman talaga nakakapag, nakakatakot na hindi unahin yung pagkakaroon ng boyfriend. Unahin mo na yung mga pangarap. Kasi nga naman, andyan lang naman talaga yan. Andyan lang yan. Ako, ang bilis lang hanapin yan kung gugustuhin, no? So, nakakatuwa kasi pinanghinawakan talaga nila yung mga pangarap nila sa buhay. Kung sa bagay talaga dapat nila yan, pahala, nila yan pahalagahan. Kasi napakaswerte nila na may mga nag-sponsors, andyan si Kalingap Rab na sinusuportahan talaga sila. So talagang dapat pahalagahan talaga nila yan. So tuwang-tuwa lang ako kay, kay Rose Ann. Sabi ko, ah, yung mga ganitong galawan pala nito malayo sa totoo, 'di ba? Although yan na talaga siya. Kung ano yung pinapakita niya, ganun na talaga siya. Pero minsan nga, dahil nga doon sa mga kilos niya, sa mga pananalita niya, so feeling ko talaga, ano, yung parang ganun, ganun, ganun niya kadali tanggapin si Ced para maging partner niya sa real, sa, sa totoo, totoong buhay. So, kabaligtaran pala dahil may ano din pala siya, may sarili talaga siyang pananaw din. May sarili din siyang desisyon, no? Na hindi nakabase doon sa kung ano yung nakikita natin. So, natuwa ako, no? So, although, although, inisip ko din si Ced, sabi ko, hindi kaya siya ma-disappoint or hindi kaya siya, hindi kaya siya masaktan or gumive up na lang, sumuko. Pero sabi ko nga, alam naman ni Ced yun, no? So, or alam naman niya na love team lang. Pero kung totohanin nga naman, why not? Eh ako, botong-boto ako. Gustong-gusto ko din sila. Gustong-gusto ko din sila. Kahit nga si Melka, gusto ko din yung personalidad ni, ni Melka, no? So, ibig sabihin, ako talaga, da, maka-joy talaga ako, no? So, joy talaga yung ano ko. Pero ibig sabihin, halos lahat naman sila. Si Beyonce, si Carla. So, lahat ko naman talaga sinusuportahan yan. Lahat ko naman yan pinapanood. But, I love Joy so much. Yung parang ganun, no? Yung talagang, yung malapit talaga yung puso ko kay Joy. Kasi nga, siyempre may personalidad din si Joy na talagang kakaiba. Although lahat naman sila is mabubuting tao. Lahat naman talaga sila is deserve ng suporta natin, no? So, it's normal na may mga kanya-kanya talaga silang personalidad na kanya-kanya natin dapat tanggapin or magustuhan or suportahan, no? So, yun nga guys. So, sabi ko nga, may aabangan pa ba tayo? <laughs> Si Cedric, si Ced kasi yung parang tingin ko din kay, kay Ced. Pero alam ko naman, strong naman si Ced. Tsaka siyempre, profession, uh, may tinapos na siya, diba? So, yung isip niya is hindi na rin makitid. At alam din naman niya yung mga ginagawa nila, no? Alam nila yun. Pero ibig sabihin, siguro, kung yung pag, pag-ask nga ni Ced is talagang totoo. Hindi lang dun sa camera, hindi lang dun sa love team. Kung totoo talaga sa puso niya yun. Sabi ko, ano kaya ang naramdaman niya na doon sa camera is ganun yung naging, ano, naging response ni, ni Rose Ann, 'di ba? So bilang lalaki, ano kaya yung ano, ano kaya yung mararamdaman kung isa kang lalaki na syempre naman, usually naman pagka ganun nag-i-expect ka, 'di ba, ng magandang sagot. So siguro hindi naman yun inano minasama ni ni Ced na na sagot ni Rose Ann kasi alam ko naman na sinusuportahan niya yung mga pangarap ni Rose Ann. Nakasuporta naman siya doon kung ano yung gustong gawin ni Rose Ann, di ba? So sabi ko nga, sana naman kahit na halimbawa sabihin na natin na makatotohanan talaga yon. So sana naman wag naman siya yung biglang susuko na lang or madidisappoint na isipin niya no, baka wala siyang pag-asa. Sa tingin ko naman is hindi naman aabot sa punto na wala siyang pag-asa kay ano, kay kay Rose Ann.
Siguro mayro, mayroon naman talaga, pero baka sa tamang panahon, hindi pa sa ngayon. Kasi nga naman, siguro nga naman talaga iniisip ni Rose Ann baka maging hadlang yun sa pag-aaral niya, di ba? Kasi nga naman pag may karelo, depende kasi yun eh, depende kasi sa atin yung paano natin dalhin. May mga, may mga tao kasi na kapag nagkakaroon ka na ng partner, parang minsan in, gusto, parang ang ano mo doon is inspiration mo, no? So, sa iba naman is parang naapektuhan sila kasi iba na yung napapriority nila. Siyempre nga naman, maiisip-isipin ka na, yung ganito. Pero ang iba naman, parang ginagawa yung inspirasyon para doon sa pangarap nila. So, hindi natin alam yung mga kahinaan nila or yung mga totoong pakiramdam talaga nila at hindi natin alam kung paano din talaga nila dalhin yung mga sitwasyon. Kaya dapat irespeto natin yun. So, although ako naman is talagang sabi ko, ay, <laughs> alam nyo, nag-worry ako kay Ced. Kasi parang ayoko na rin na magkahiwalay din sila. Yung parang ayoko din na mag, ano pa yung landas nila, no? Na, na magkalayo or parang gusto ko na rin talaga na maging makatotohanan din sila. Sabi ko nga, itong mga partner-partner, itong mga love team na to, parang ang hinihiling ko talaga sa kanila, sila na talaga yung hanggang dulo. Kasi siyempre nga, yun nga, sabi ko nga, kilala na natin sila. So, parang maswerte sila sa bawat isa. Yun ang ano ko doon, yun ang, yun ang na, nasa sarili kong ano, opinion. Parang ano na feel ko doon na parang naano si Ced, hindi naman, hindi siya na-offend. Pero hindi kaya napahiya siya or ano kaya yun, no? Hindi na, hindi ko alam. <laughs> Pero ako yung nag, ano, ako yung nag-worry. Ako yung natakot na sabi ko, ala, baka mamaya bigla siyang ano, bigla siyang mawala ng gana, biglang sumuko, biglang ayaw na, no? Kasi nga naman, eh, paano kung gusto na si Ced kasi parang medyo matured na rin talaga, di ba? Kumpara kay Rose Ann, kasi mas malayo din naman siguro ang gap age nila. So sabi ko, paano kung talagang dibdibin din talaga ni Ced yun na, ah, baka mamaya wala naman akong pag-asa sa kanya, no? So sabi ko, baka wala na tayong aabangan. <laughs> Ako yung kinabahan. At saka syempre napawaw ako kay ano, kay, kay Rose Ann. Sabi ko, masarap maging nanay kung ganun yung pananaw ng anak na alam pahalagahan yung sakripisyo ng magulang. May pangarap na bigyan, ano, bigyang Ginhawa yung magulang kasi nakita naman nila yung kung paano nagsakripisyo yung mga nanay nila, lalo si Rose Ann. Ang nanay niya kahit ganun, hindi talaga siya pinabayaan. Although alam natin na, na talagang kapos sila, hirap sila. Pero ibig kong sabihin, nanay na hindi pa rin nagpabaya. Kumbaga binigay kung ano yung kaya. 'Di ba? Kasi hindi naman natin, hindi naman ibig sabihin na na ang nanay mo gumawa ng paraan is talagang makita na maayos talagang pamumuhay nyo. Eh, yun lang talaga ang kakayanan ng nanay. At least hindi pinabayaan. Hindi kagaya ng mga ibang nanay dyan. Pinagpapalit ang mga anak sa mga lalaki or nagkakaroon ng ibang lalaki, mas pinapriority. Di ba ang daming ganyan? Ang daming ganyan na may mga anak na mas pinapriority yung mga lalaki kaysa sa mga anak. Yun ang mga magulang na walang kwenta, no? So itong mga nanay na to, kagaya kay ano, kagaya kay Joy. Di ba? Ganon sila inano ng nanay, ganon sila ina, ibig sabihin sinakripisyo para mabuhay, lumaki, mapaaral. Si Rose ang ganon din naman, kahit ganyan ang nanay niya, nagsasakripisyo siya para mabuhay yung anak. Di ba? Mapag-aral. O sabihin na natin na talagang gustuhin man mag-college ni Rose anong mga time na yun, talagang hindi kaya ng nanay niya kasi yung pag-college hindi na basta-basta kasi may tuition fee ka na dun. Talagang malaking gastusan na yun. Elementary, high school, pwede pa yan igapang, lalo kung sa public ka lang. Di naman, hindi ka na magtutuition. Ang kailangan mo lang naman talaga is allowance, pamasahe. Ipag-college ka na, no choice ka na talaga, kundi kailangan mo na talaga ng malaking budget. Kaya hindi na natin pwedeng hanapin yun. Ang importante doon, hindi nagpabaya ang nanay. Pinalaki si Rose Ann ng maayos, di ba? So yun, na- nakakatuwa, nakakatuwa sila. Kasi, ibig sabihin, may mga pangarap. Kaya, si Kalingap Rab is hindi naman nagkamali sa pagtulong sa kanila. Yung mga suporta na niya, yung mga gastusin, at saka yung lalo na yung mga sponsors. So, so dapat yun ang ano, dapat talaga yun ang tignan nila. Lalo yung mga nag-sponsors na dapat hindi nila mabigo. Kasi itong opportunity na yun, naku po, marami ang nangangarap na magkaroon ng ganitong klaseng oportunidad. Pero wala sa kanila yung ano, hindi pa napapanahon sa kanila. So ngayon is sila yung nabiyayaan, nabigyan ng pagkakataon. Kaya dapat lang talaga na hindi nila yan sayangin. So yun. So nakaka-proud lang. Nakaka-proud. At nawa may susuportahan pa tayo na panibagong ano, panibagong update ng buhay nila, no? Panibagong kwento. At sana nga tuloy-tuloy yung mga kwento ng buhay nila kahit na sa camera lang or sa love team lang, malay natin, di ba? Sa tamang panahon. So, yung mga pinapangarap natin matupad sa kanila, di ba? So, yun. So, in-express ko lang yung ano, yung Yung kasayahan ko na naramdaman sa naging desisyon ni, ni Rose Ann. So, siyempre bilang nanay, masa, masarap pakinggan yun. Kung tayo na ang nanay ha, kung tayo na mismo ang nanay. Siyempre lahat tayo mga nanay, pinapangarap talaga natin ng mga anak natin is makapagtapos. So lahat tayo, hanggat maaari makapagtapos sila, hindi na muna mag-asawa, magsyuta para yung pangarap nila is tuloy-tuloy, walang maging hadlang, di ba? So, yun lang guys. So, sa mga makarosan dyan, sinong agree sa akin, di ba? So, although love natin ang Joy Diwata, so, kailangan din natin suportahan itong mga iba. So, kailangan nila ng suporta ng bawat isa sa atin. Hindi natin kailangan i-bash kasi wala naman dapat i-bash sa kanila, kundi suporta ang kailangan nila sa atin. So, yung guys, thank you for watching. Hanggang sa susunod.